Alam mo ba na pwede kang maging member ng Philhealth kahit hindi ka naghuhulog ng monthly contribution at pwede ka rin makatanggap ng mga benefits? So, sino-sino ang mga qualified at ano-ano ang mga requirements? Marami sa atin ngayon ang halos hindi na nakakahulog ng kanilang monthly contribution sa dahilang unang-una, di sapat ang kita, natanggal sa trabaho, nagsara ang pinapasukan o kaya ay may emergency na pinagkakagastusan. Pero alam nyo rin ba na ang Philhealth ang magsasalba sa inyo sa oras ng pangangailangan? So, unahin natin ang advantage ng Philhealth kung kayo ay magkakasakit at eto pa ha, kung kayo ay buntis. Eto marami nagtatanong, lalo na yung mga first time pa lang na mag-a-apply. So, ilang contributions pa talaga ang kailangan bago magamit ang Philhealth benefits? Para sa mga inpatient, outpatient at konsulta, yung magpapakonsulta, kailangan mo lang ng at least 1 month na contribution sa loob ng 6 na buwan bago ang confinement. So, ibig sabihin, kahit isang hulog lang in the last 6 months ay pwede mo na magamit ang iyong Philhealth. So, paano naman ng mga special o mga big ticket benefits? Dito napapasok ang Z benefits ng Philhealth kasama ang dialysis, chemo at iba pa. Sa susunod na video, ipapaliwanag ko rin sa inyo ang mga nilalaman ng Z benefits at paano natin mapapakinabangan ang mga ito. Sa ngayon, ang minimum na contribution ay 500 pesos sa Philhealth para sa mga direct contributors. Sila yung mga empleyado, self-employed, voluntary at OFW. Ang minimum ay batay sa floor income na 10,000. So kahit maliit ang kita, babayaran mo pa rin ang base amount na 500 pesos. So balik tayo sa ating main topic. Pwede ka ba talaga maging member ng Philhealth kahit hindi ka naghuhulog ng iyong monthly contribution? Ang sagot dyan ay oo. May mga kategorya sa Philhealth na hindi na kailangan magbayad ng contribution o di kaya ay by subsidy exemption para sa contribution. Narito ang kompletong requirements at proseso para mapasali sa indigent o sponsored program ng Philhealth. Ano ang Philhealth Indigent Sponsored Program? Ito ay para sa mga mahihirap na pamilya na kinikilalang walang kakayanang magbayad ng premium. Ang kanilang contribution ay sinasagot na ng gobyerno o ng national government o LGU. So sino-sino ang mga qualified dito? Unang-una ay ang pamilyang nakalista sa DSWD Listahanan 3. Ito ang main basis ng Philhealth para malaman kung sino ang mga indigent. Kung kasama ang pamilya mo sa listahanan, automatic nang magiging sponsored o indigent.
Ang listahanan 3 o ang updated at pinakabagong datos. Ito ang pinakahuling nationwide household assessment na isinagawa ng Department of Social Welfare and Development o DSWD. Number 2, ang 4ps beneficiaries o ang Pantawid Pamilya Pilipino Program. Ito, take note ha, lahat ng nasa 4ps ay automatic na Philhealth sponsored. Okay, lahat ha, may humigit kumulang na 4 billion na aktibong mga 4ps ang member sa ngayon. Number 3, ang person assessed o poor by LGU o barangay kung hindi kabilang sa listahanan. Pero ito, may pero ha, walang regular na kita, below minimum income, walang stable na trabaho, solo parent, kasali rin dito ha, ang mga PWD kasali rin, saka mga senior citizen kasali rin dito. Ano naman ang mga requirements para ma-classify ka as indigent? Kadalasan, hinihingi ay ang Barangay Certification of Indigency, valid ID, birth certificate, proof of no income, o kaya ay proof of low income, DSWD assessment form kung kayo ay na-interview na ng DSWD, household ID kung kasama ka sa 4ps o listahanan. So, paano ang proseso? Susunod naman ay ang step by step. Una-una, pumunta sa barangay. Humingi ng Barangay Certificate of Indigency. Sabihin na para sa Philhealth sponsored program. Number 2, pumunta sa MSWDO. Lahat po ng munisipyo, meron po niyan, ano? Yan yung Municipal Social Welfare and Development Office. So, ipasa ang barangay certificate at i-interviewin kayo ng social worker. Number 3, i-encode na kayo ng LGU o DSWD. Isasama nila ang pangalan mo sa LGU Indigent List para masubmit sa Philhealth. At number 4, approval ng Philhealth. Kapag na-approve na, gagawin ka ng Philhealth Indigent member. Libre na ang premium contributions mo, may access ka na rin sa mga benefits tulad ng inpatient, outpatient, at konsulta package. So, sino naman ang mga matik na member na hindi na kailangan ng indigent assessment? Unang-una, ang mga senior citizen, so yung mga 60 and above. Automatic Philhealth members na sila, wala nang kailangan bayaran at basta hindi sila employed. Number 2, ang lifetime members na nakapaghulog na o nakapagbayad na ng mga contributions. Number 3, yung mga PWD na pasok sa RA 1128. May partial o full subsidy, depende po yan sa LGU.
So tandaan lang, hindi Philhealth ang pumipili kung sino ang mga indigent. Ang pumipili po niyan ay DSWD at saka LGU. Sila po yung mga nag-a-assess. Kailangan maitala ka muna sa listahanan o mabalidate ng LGU social worker. At libre po ang proseso, wala po kayong dapat bayaran. So hanggang dito na lamang at sana ay nakatulong po muli kami sa inyo. Huwag niyo lang po kakalimutan na mag-like, comment at share niyo na rin ang magandang balita na to. At maraming maraming salamat po at huwag niyo lang kalimutan mag-subscribe sa ating channel.